Welcome back mga boss, at may gagawin tayong apat na concert amplifier. Isa lang yung may-ari niyan. Ah, kakabagsak lang ngayon, ngayon lang. So ang mga problema niyan ay mga potentiometer lang naman. So isa-isahin natin, unahin natin tong isa. Testing natin dito sa table natin, naka-ready na. Ano yan, kumbaga madali ang repair, hindi na ipapalinis o ano. Kung ano lang yung sira, yun lang yung gagawin. So ilatag muna natin dito. Yan. Ayan. So testing na natin. Testing natin nga. May power. Nagsiswitch yung relay, yung sounds daw ang problema. So tingnan natin, lagyan natin ng speaker. Yan. Lagay tayo ng audio. Okay. So tinesting na namin to kanina. Yan. Ay, natumba. Naka-off na yung volume. Hindi nagpa-function yung ano, kabila. Subukan natin. Sabi kasi ng customer ay ano, kabila. Wala. So problema nito mga boss ay potentiometer. Kakalasin ko lang yan tapos ano, mamaya update ko kayo kasi marami tayong gagawin. Eh, gagawin natin ng sabay-sabay. Ah, hapon na ngayon, tingnan natin kung kakayanin. So ganun lang yung gagawin dito. Wala tayong masyadong ano, iba-vlog lang natin for ano, ah, documentary. Okay, dito, ito lang naman gagawin natin. Magpapalit tayo ng mga switch, potentiometer, main volume. Yan, pati ito nabasag na rin, no. So palitan lang natin to. Yun lang, ito naka-ready na yung mga pamalit mga boss. Mga boss, so ito yung mga napalitan. Ah, ano ba yan? Kumalat pa. Potentiometer lang at saka mga switch. So tulad na sabi ng may-ari na wag na daw galawin yung iba. Ang importante, umayos lang yung tunog. Yan. Yan. Okay na, kabilaan. Lipat natin. Yan, left and right na. Subok natin dito. Baka ma-ano. Yan, matigas. Madumi na ata itong ano. Kalawang na. <laughs> Kalawang na yung ano. Wala na. Sige.
Ano yan? Ay, natapos na pala yung, <laughs> natapos pala yung kanta. Akala ko naman eh, walang sounds. Oh, ba't wala? Oh. Wala. Lipat natin dito. Baka may tama yung ano. Ano nangyari dito? Okay. Sira din pala. Sira din pala selector. Oo. Lipat natin dito. Ano ba yan? Nangyari dito. Ay, nako. Puro kalawang na yung ano, oh. Puro kalawang na. Subukan nga natin grounding ito. Gumagana pa, pero puro kalawang na. Ay, puro kalawang na oh. So, palitan ko na lang to. Kasi para ano, maganda kasi puro kalawang na rin eh. Pero okay na yan mga boss. Naglulos lang talaga yung ano kasi sa kalawang. Yan mga boss, ah, pinalitan na natin kasi grabe na pala kalawang nito. <laughs> Kaya naglulos na. Ayan. Lipat natin. Yan. Natapos na naman yung kanta. Baka mamaya pihit tayo ng pihit. Pihit tayo ng pihit eh. Ayan, okay. Okay. So, sunod naman yung isa. Okay, andito na muna sa taas. Tapos, sunod natin tong pangalawa. Yan. Yung pangalawa naman, concert pa rin yan mga boss. five auto pa rin. Ayan. Pangatlo, pang-apat. Okay, lagay natin dito ulit. Yan. Buksan natin. Mas malinis-linis na na konti kaysa dun sa isa. Ayan. Tingnan nga natin kung pareho sila ng problema. Oh, hawig na hawig eh. Xerox copy. Yan. So, i-off muna natin. Speaker terminal. Okay pa ba speaker terminal? Mukhang natunaw na eh. So, pwede pa ata to. So, kabit tayo ng speaker.
Yan. Tsaka jack. Saan na ba yun? Oh, C D B C D uli. Power on natin. Volume muna, check. Ah, nakasagad ang volume. Oh, ayaw mag-switch ng relay. So, yan ang problema nyo. Oh. Nagra-rattle yung relay, tapos uh, may nasunog na pyesa. Ayan oh. Madalas talaga pag ganito ang problema ng ano, ng amplifier. So hindi lang siya potentiometer. Uh, bukod sa ano, yung relay. Tingnan nga natin kung mag ano, magsa-sounds to. Natin yun. Nagsi-switch naman. May sounds ba? Ayun. So ganun din. Ayan oh. Nakasagad na. Yung kabila okay. Kaya ba ang basag ang tunog? So ito medyo mas matrabaho to kumpara dun sa ano, ito pala yung pyesa ng kabila. Ilalagay natin yan sa lagayan para ano, pagkwenta ng ano, kung magkano babayaran. Okay? Kitang-kita sunog talaga yung ano niya, pinaka resistor niya diyan, pati capacitor, no? Basag. Pati yung ano, sunog din, no? Ayan. So, problema nun kapag nag-rattle minsan dito yan sa diode. Subukan natin palitan tong diode lang. Ito, tsaka itong apat na to. Tapos na, nailagay na natin dito yung ano, ayan yung napalitan natin yung pyesa. Nga pala sa relay section, ayan yung mga pinalitan natin. Zener diode, resistor, resistor, capacitor, mylar at saka electrolytic na dalawa. one hundred microfarad, thirty-five volts parehas yan. So nandoon yan, ayan yun. Ayan, ito yung diode, saka ito capacitor, resistor. Dito naman mga potentiometer at saka mga switch bago, ayan. Pinagpalitan natin. So subukan na natin mga boss, power on na natin. Yung pan pala may problema pa, matigas oh. Linisan ko na lang yan mamaya. Ayun, gumagana na. Off natin volume.
Okay. Sunod naman natin na gagawin ay ilipat natin. Uy, ba't walang sounds to? Oh, basag ang tunog. Ilipat nga natin sa iba. Okay naman. Dito. So dito, ito basag ang tunog yung isang linya. Dito nga natin ilagay. So ibig sabihin may problema kasi may sunog na nga oh. May problema na to, ano, palitan na lang natin to. Ayos na to mga boss. Itong ano na lang. Medyo ano, naglulos na kasi. Palitan na lang natin. Tapos yung mga pihita naman, okay na yan. So yun na lang. Sil, ano uli. Kinalawang na kasi yung katulad nito. Ito naman siya, nasunog. Nasunog ata yung pinaka ano niya. So kailangan talaga palitan kasi hindi tutunog ng maayos. Ayan, oh. Nasunog na siya at saka naglos na. Palitan natin tong isa. Okay. Hanggang dito na lang mga boss. At mamaya, i-testing lang natin to. Ito naman kasi tumigas na. Kailangan kong kalasin to para malinis. May sprayan ng langis sa loob. So ito yung pinaka-pan niyan, matigas oh. Maganit siya. Kaya pag inano mo, hindi umaandar. May solution pa dito mga boss kapag maka-encounter kayo ng ganito. Pwede pa itong remedyohan bago kayo magpalit ng bago. Tanggalin lang tong cover, tapos ayan oh. So dito, pwede nyong buhusan ng ano kasi naglang, naglagkit na siguro dyan yung ano. O nagputik na, o nag, ano, nagrasa na. Yan. Ang dami, napadami. O wag nyong gagayahin na sobrang dami naman ang nilagay ko. So tulak mo ng konti, hatak hanggang sa ano, ikot-ikutin lang yan hanggang sa lumambot na siya. Pero wag naman yan sobrang dami, napadami lang yung buhos ko mga boss kasi malaki yung butas ng ano. Yan. So pwede nyo rin kalasin para ano, pero pwede rin naman ganyan lang. Hanggang sa lumambot lang yan. Katulad nito, lambot na. Yan, oh. Oh, malambot na. Ganun lang. Yan mga boss, ang nangyari, ito na nga yung pan. Kaya lang ano, nung kinalas ko, tinisting ko ulit, ayaw na pala gumana. Yung pala, teka lang, kalasin natin. Yung pala, ang problema niya ay ayaw ah. Sunog na pala yung coil niya, oh, ayan oh. Yan. Kaya pala kahit anong langis natin, ayaw na rin gumana kasi sunog na. Kaya may nakuha tayong second hand, ayan, umandar na. Tapos naikabit na rin natin yung pinaka, ano niya, testing na lang natin. Volume. Oy, bakit walang sounds? <laughs> Tapos na yung ano? Tapos na yung sounds natin. Walang sounds to. Kabila.
Lipat natin. Ah, hindi lang nakaipit. Okay na mga boss. Ibalik ko na lang yan, oh, yung pan. Ilalagay ko lang yan. Tapos ito yung ano. So tamang-tama ginawa natin ng video para mapakita ko din sa may-ari. Ito mga boss yung pangatlong amplifier. Ah, generic na siya. Ang problema nito, gumagana yung kabila. Pag nilipat mo dito, tumutunog pa rin yan. Ay, huminto na. Yan. Kaya lang, pag nilagay mo siya dito, wala na siyang sounds. So, ang problema niya nasa ilalim. Ilipat natin dito. Meron. Yan. Pag nilagay mo dito, wala. So, saan ang problema niyan? Dito yan sa selector. At same time, papalitan na rin natin ng mga potentiometer. Yun lang ang gagawin dito sa ano, tumutunog naman. Kaya lang may ano, may mga konting sabit-sabit. Yun lang siguro gagawin dito. Yan. So may kaluskos na rin gawa ng may tama na yung mga switch. Ngayon dahil gabi na, bukas ko na to sisimulan. So ngayong araw, uh, dalawa yung nagawa natin. Tapos bukas na lang itong isa at saka yung isa pa. So bali apat to. Mga boss, sa pinaka ano niya, ngayon ko lang napansin may mga kalawang na rin pala. Oh. So kailangan palitan na natin yan. Hindi pwedeng ano. Hindi lang namin na-discuss to ng may-ari kanina kasi hindi ko napansin na ano. Pero gumagana pa naman. Pero kailangan palitan na natin kasi baka anytime pwedeng bumigay na yan. Pag naputol na yan, back job ang aabutin natin dyan. So siguro palitan ko na lang to ng mga ano, mga transistor at saka resistor yan. Palit potentiometer at saka ano, yun siguro gagawin natin. Kasi any, anytime soon, maano na to eh. Uh, lalo na ibabiyahe. Para iwas pusoy tayo. So may video naman, ipapakita ko naman yan sa may-ari kung anong mga ano. Para ano. At saka tinatabi naman natin yung mga piyesang pinagpalitan na yun. Nakatabi naman para may pakita tayo. Ang kinakalas ko tong selector kasi may problema nga. Napansin ko dito may nasunog na na part to. So pwedeng nangyari yan mga boss na na-overload doon sa linya. Ah, galing dito, papunta yan dito. Okay, good morning mga boss. At uh, simulan na natin ngayon. Bale, nasimulan ko na rin pala to kanina. Hindi ko lang na-videoan. Nagpalit na tayo ng potentiometer dito, selector switch at saka volume yan. Yan, yung mga switch na yan. Dito na tayo sa may main board. Ang gagawin natin dito ay magpapalit lang naman tayo ng mga Ayan, yung mga kinalawang na resistor at saka transistor. Yung transistor siguro lahat na papalitan natin. Yung resistor naman, yung mga kinalawang lang. Para ayos na tayo. Yun lang ang gagawin dito. Tapos, pag naipalitan ko na, testing natin to. Yung mga boss, oh, naibalik na natin yung mga ano dyan, mga board. Ito pala yung mga piyesang tinanggal natin. Yan, may mga kalawang na kasi sa puno. Pero gumagana pa yan. Pinalitan ko lang, baka mamaya mag-backjob eh. Madali. So, okay na. Lipat natin. Gumagana na lahat. So, okay na to. <clears throat> Yung last naman yung titingnan natin mga boss. Ah, yun ang gagawin natin. Sa ngayon, takpan ko na muna to at itabi ko na. At yung mga piyesang pinalitan, ibalot ko na rin at ilista ko na lang. O yan, o ito naman yung pang pang-apat. Last na na ano. So, ang tatak nito ay six oh two, ayan. Ito yung may ano, may U S B sa harapan, may Bluetooth ata, yan. Ah, volume, ah, selector, tapos volume wala na. Lalagyan na lang natin, hanapan na lang natin to ng ano. Ang pinaka problema nito, kalawang, ayan oh. Ang dami mga kinalawang na pyesa, ayan po. Oh. Naglalagas na yung pyesa sa kalawang oh. Okay naman yung capacitor, hindi pa naman lobo, kaya ang gagawin natin dito ay kalas lahat uli. Then papalitan natin ng mga yan, yung mga kinalawang na pyesa. Tapos niyan, testing natin uli. Ganun lang. Wala na tong linis-linis kasi ano eh. Hindi na daw sabi ng may-ari. Kumbaga mapagana lang, ayos na. So ayan. Sana matapos natin ngayong araw para ang total natin ng ano ay isang araw at kalahati, apat na amplifier. So pinakamabilis ko na nagawa yan. <laughs> Ay sige sige. Okay, kinalas na natin. So ang agenda natin dito ay yan, mga kinalawang. Inuulit-ulit ko lang mga boss para sigurado tayo. Yan, mga papalitan dyan. Yung iba tanggal na yung resistor, oh. Wala na dyan sa ano, nahulog na siguro. Tapos yung mga connector, napansin ko, pinagkakalawang na rin, oh. Ayan, oh. Pati ito, oh. Yan. Pati dito, yan. Ayun. Ang daming sira, ang daming kinalawang. Dito banda naman, <clears throat> halos wala naman dito ang kinalawang. Dito sa part na to, kinalas natin. Ang kinalawang lang dito, yung mga kaha ng potentiometer. Tsaka ito, which is papalitan naman natin yan. Yan, papalitan din natin yan. Mga ano na yan, putol na sa kalawang yung ano. Tapos napansin natin yan, oh.
Yan. Okay. Yun lang, simulan ko na para ano, mahaba-habang ano to. Sana maghapon matapos ko to. Ang last natin ay ayun na yung mga pyesa na pinalitan natin. So nangyari dito sa mga putol na ano ay pinaghihinang natin yan, no? Kasi kinalawang na yung mga terminal. Tapos yung mga jumper dyan, uh, napalitan na rin natin yung mga kinalawang na jumper. Tapos yung mga resistor, transistor dyan, potentiometer, switch. Itong sa harapan hindi na daw gagawin sabi ng may-ari. So ayos na to. Lipat natin. Isa-isahin natin. Ah. So ayos na, ikakabit ko lang dito yung pinaka ano, nakalas niya yung ano tawag yun? Itong parang design sa gilid, oh. Ah, hindi na ano, kumbaga nawala na yung kapit ng glue. Tapos maghahanap tayo dito ng knob na dalawa. Tapos kwentahin ko na lang kung magkano yung ano, babayaran ng may-ari. Hanggang dito lang tayo mga boss at God bless po sa ating lahat.